Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong i-share sa inyo ang isang book review na ginawa ni Professor Malou Tiquia dito sa bago lang ni-launch na libro ni Attorney Vic na King Maker. Kaya sa social media ngayon, may mga attempts ng iba't ibang grupo na i-discredit itong libro na ito. May tumatawag na Book of Bitterness daw ito. Yung iba nagbibigay ng review na hindi pa man nila nabasa ang librong ito. So, gusto nilang siraan ang librong ito. Mabuti itong si Professor Malou Tiquia, isang matagal na sa larangan ng ito, political analyst, political scientist. Kaya nga tinatawag siyang political analyst, at the same time columnist sa Manila Times. At the same time siya ang head ng Publicus Asia, yung survey group. So very credible itong Professor Malou Tiquia at sumulat siya ng opinion column sa Manila Times noong July 9. Pinamagatan niyang "Please Do Well." So, sa column niyang ito, binigay niya ang kanyang book review. Okay. So, pakinggan natin ang sinasabi ni Professor Tiquia. Una, sabi niya, "This book is not hard to read. <laughs> There are photos in almost every page." 302 pages ito. Pag open mo, halos litrato lahat. Example, yan o. <laughs> Pag ganyan mo, talagang puno ng litrato. Ayan o. Litrato ni Idol Manny Pacquiao. Ito yung girlfriend niya na nireklamo. <laughs> Kinasuhan si Manny Pacquiao kasi ayaw suportahan ng bata eh. Si Attorney Vic Rodriguez, ang abogado ng babaeng ito. <laughs> Anyway, all naging happy ending dahil tinanggap na rin ni Idol Pacquiao yung bata. Sinuportahan na rin. Eh, paano kung walang Attorney Vic na nagbigay ng legal assistance sa babae? Libre ito ha, pro bono. Kahit saan, mayroong ano, kahit hindi ko na tinitignan, no? In almost every page, mayroong Mayroong litrato. Kaya it's not hard. Okay, kung hindi man litrato, may mga documents. Yan o. Anong document ito is sulat. His Excellency President Ferdinand Romualdez Marcos. Ang sumulat is si Huang Xilian, Ambassador Extraordinary to China. So, may ano, it's not hard to read. Napakadaling basahin, I tell you. Next, sabi ni Professor Tiquia, it's a good book from pages. The font, okay, ang font niya madaling basahin. Ako nga, magsi-65 na ako, mababasa ko. Convinced, the court ruled in favor of the petitioner and immediately ordered the release. Ah, siguro ang font nito number 12 or number 14. Malaki ang font. So the font, the cover, you know, ang ganda ng ano, cover. Sabi ni Professor Tiquia, it has the elements of a bestseller book. Kaya ngayon, nagkakaubusan eh. Namumroblema ang iba <laughs> na hanggang ngayon hindi pa makabili dahil nagkakaubusan. Oh. Then, isa pa, bakit bestseller? It has the foreword of a former president. Importante yung foreword. Ako kung nakatingin, magbabasa ako ng libro, tignan ko muna yung foreword. Kung maganda ang sinasabi sa foreword, yun. Para bang, yun na yung endorsement, yung foreword. Eh, ang nag-foreword, si PRRD. Grabe. So, ang foreword. Foreword. Yan, si PRRD. Ang ganda ng pagkasulat ng kanyang foreword. Hindi ko na lang babasahin. Kayo na lang magbasa pag makakuha kayo. Yan o. Perma ni PRRD dyan o. Yan. So, bibihira yung ganyan. I don't know kung ano na bang libro na si PRRD mismo ang nagbigay ng foreword. Baka ito pa lang ang libro. So, matindi ang librong ito, I tell you. Ano pa? Okay. This book, sabi ni Professor Tiquia, it tells you much about the character of Rodriguez.
Kung hindi nyo pa na-meet si Attorney Vic, hindi nyo pa nakakausap, pag nagkaroon kayo ng kopya nito at nabasa nyo yung karakter niya, makilala nyo kung sino ang taong ito. And I agree. Sabi ni Professor Tiquia, Rodriguez is right in saying, I will not let them nor anyone wrote my story. I am going to write my story. I owe it to myself and my family to straighten things out. Nasabi niya ito nung sinisiraan siya ng media dahil gusto siyang patalsikin eh. Para magkaroon ng rason na aalis siya, siniraan siya. Sinong sumira? Oh, alam nyo na. <laughs> Lam na lam na ng sangkatawan sino ang sumira sa isang mabuting tao, sa isang tao na gusto sana good governance. Sinira siya ng isang tao na gusto bad governance. So, next, sabi ni Professor Tiquia, two things that attract my attention doon sa dedication. <laughs> Of course, sa isang libro, may dedication. No? Ito yung dedication. So, ito ang isinulat ni Professor Tiquia sa kanyang book review, yung dedication niya. Dedication ni Attorney Vic, sinabi niya, for the Filipino people whom I had served faithfully, please continue loving and hoping for our beloved country. So para sa atin, itong libro na ito. Kaya isiniwalat niya yung nangyayari para ma-open ang ating mga eyes, and pag alam na natin yung katotohanan, that will drive us, that will motivate us to love more our country. Ako personally, ito, hindi ko pa nabasa lahat, dinadahan-dahan ko eh. Para bang pagkain na masarap, namnamin. <laughs> Na-inspire ako itong libro ni Attorney Vic to love more this beloved country. Then ito pa, sabi niya sa dedication, I was born a Filipino. I will die a Filipino. Filipinos are not for sale. Wow! <laughs> Hindi puros pera-pera na lang ang Pilipino. Ang Pilipino may dignity, may dangal. Hindi lahat nadadala sa pera. Filipinos are not for sale. Yun ang kanyang dedication. Okay, ano pa?
Okay, sabi ni Professor Tiquia, these are, yung sa dedication ha, these are strong statements from a man who was with Marcos Jr. from his Senate days to being in the forest and making a chilling comeback. In the end, during the wake of Rodriguez mom, yung namatay yung mother ni Attorney Vic, the phrase, "Was Marcos worth fighting for?" was haunting. The candidate for whom he offered more than his life was not there during the wake of his mother. Hala, ngayon ko lang nalaman ito ha, na namatay ang mother ni Attorney Vic. Ang tinulungan niyang tao na nakabalik sa Malacanang, hindi man lang bumisita. What a character. So doon mo makikita yung sino ang may utang na loob, sino ang wala. Ano ba? <laughs> Okay. Ito. Sabi niya to, Professor Tiquia, Kingmaker is all about believing, loyalty, sacrifice, discipline, and the pain of knowing that your candidate is someone who turns out to be somebody else and whom you thought you knew well. Ang pagkakilala ni Attorney Vic sa Marcos Jr. is this much, but it turns out iba siya. So, yun. Ang libro is Believing, <laughs> Loyalty, Sacrifice, Discipline. So, kung isummarize ko, ganito pang nangyari. May mambubudol at may nabudol. <laughs> Ako, tayo, naniwala na yung candidate Marcos Jr. Eh, worth supporting. Bayan, babangon muli. It turns out, iba pala. Eh di nabudol tayo. Eh di may mambubudol, ang galing magsalita, kulang naman sa gawa. <laughs> Okay, lessons learned, sabi ni Professor Tiquia, maintain the distance and be professional.
Tapos, do not give all to the one person that you practically give away your core. Dito ako natawa. For heaven's sake, don't do it for free. <laughs> Kasi mula nung tumulong si Attorney Vic sa Marcos Jr., libre lahat. Yung electoral protest, ang hirap gawin yun. It needs a lot of work. Hanggang kampanya, grabe, libre lahat. <laughs> Lessons learned. <laughs> Don't do it for free. Doon mo makikita ang karakter ni Attorney Vic na baliwala sa kanya yung pera na yan. <laughs> So, ano pa? Parang may sinabi pa siya. Ito, summary. Kingmaker, sabi ni Professor Tiquia, will shake Marcos Jr. and his administration for the revelations in the book. Kaya kinakabahan na sila. Lalo na na-release ito 2 weeks before SONA. Ngayon, marami nang nakakabasa. Ay, nako. Yung credibility ng sasabihin sa SONA, I don't know. Bahala na ang taong bayan. Bahala na yung mga makakabasa sa librong ito. Sana yung mga may pera, mabasa nyo na itong librong ito bago mag-SONA. Okay, sana naman yung 10 napili naming subscriber, sana maipadala na kaagad yung pera sa inyo at makabili kayo. Ano pa? Ito ha, sinulat ito ni Professor Tiquia. The book confirmed that the 17th president is a weak leader. Ulitin ko. The 17th president, BBM, PBBM, is a weak leader. Marcos Jr., ito, matindi ito. Marcos Jr. is held captive by an individual without accountability. Hindi niya pinangalan. So, ang leader natin, ang binutuhan ng 31.6 held captive by an individual who has without accountability. Sino? I don't know. Alam nyo na. <laughs> Question, how did we end this way? <laughs> Ang galing. Bakit nagkaganito tayo? <laughs> Oh, bakit ganito? Ibang binutuhan natin, iba ang nagdidesisyon, iba ang <laughs> nasusunod. Oh, another vlog na naman yan. Salamat, Attorney Vic, sa iyong buhay. At salamat, Professor Tiquia, for this honest to goodness book review.